Ang trabaho dito sa Merville, Parañaque, sa Merville Park Subdivision. Ito, gumagawa tayo ng garahe ng simbahan. Simbahan kasi yan. Bali, anim na poste. Mga materyales, tubular, tsaka round pipe na D4. Yan. Yan, round pipe na GI 2.0 kapal. Para sa gagawin nating trusses, tsaka yung round pipe na tubo, gagamitin natin yung pamoste para dito sa gagawing garahe yan dyan. Yan. Magbububong tayo dyan. Bali, yun yung pinaka-base niya. Papakain natin dito yung poste na, ay, yung ano, yung round pipe na GI. Dun sa bawat poste niya. Bali, anim yan dun. Anim. Yan natin i-welding tapos bubuhusan natin. Nandito tayo sa project sa Merville. Merville Park, Parañaque. Tapos na natin buuin yung dalawa. Dalawang pantrasis natin. Tapos na. Kulang pa tayo ng ano. Isang piraso pa. Bali tatlo yan. Hindi natin ilalagay yan sa mga tubo na yan. Ayan. Kasi yung tubo na yan. Hindi natin ilalagay yan.
Gaano ko?
Nagagawa na, di pa pagod.
Marami pa.
Marami pa.
Okay, come on, stop.